Monkey.
No.
Dog. Shiba Inu.
Andi Eigenmann umani ng samot-saring komento mula sa mga netizens dahil sa paraan ng kanyang pananamit kung saan sobrang natural at napakasimple lamang nito. Viral at trending ngayon sa social media ang isang video na ibinahagi ng isang netizen kung saan ay makikita ang aktres na si Andi Eigenmann na walang kaarte-arteng nakikisama at nakikipag-usap sa mga taong nasa kanyang paligid. Umani din ng samot-saring komento ang kapansin-pansin na kanyang simple at pagiging natural pagdating sa kanyang pananamit. Bagamat marami ang humanga ay may iilan ding bumatikos kung saan ay sinasabi ng iilan na tila napapabayaan niya na nga umano ang kanyang sarili at ganun na siya manamit. Narito panuorin natin ang buong video.
What about that? What about that one? Look up dog. Dog zebra information. Exotic short. Monkey. Cat.
Read first lang. Read first.
Monkey.
Hmm?
Monkey.
No.
Dog. Shiba Inu. What's that? Look up lanyard.
Ay, siguro sa kanya na lang tayo magkuhan ng surfing.
What are you doing?
She's an artist.
What?
She's an artist.
Does she know how to surf?
The what?
She's good. And the husband is joining competition.
Competition. He's in, um he is a um instructor.
Uh,
Hmm. Beda.
Um, we're just, ano, para when we get there, um, we have
Papalit ba?
Mauna na na lang kaya tayo dun. Or ano? Hindi ko alam eh. Hindi ko nga siya nag...